Ayan, masaya tayo na marami nang nagsalita, no, uh, against the charter change. Lalo pa dito sa ano, sa People's Initiative na sa totoo lang ay hindi naman People's Initiative dahil nung December, di ba, bago mag-bakasyon uh, yung uh, House of Representatives, eh, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez ng isa pa nilang uh, paraan para mapush ang charter change ay yung People's Initiative. So hindi sa People's Initiative dahil initiated ng House of Representatives. Kaya wag tayong uh, magpapaniwala doon. Pangalawa, yung resolution of both houses ay uh, natanggalin daw yung mga strict provision ng uh, ating uh, constitution doon sa economic provisions, ay sana naman magiging may reciprocity. Halimbawa, pag sinabi ng Pilipinas na uh, pwede nang magkaroon ng one hundred percent ownership yung mga taga-ibang bansa, sana ang bansa na yon ay ibukas din nila yung kanilang batas na yung Pilipinas, at least in theory, ay pwede rin magkaroon ng one hundred percent ownership doon sa kanilang mga korporasyon sa kanilang bansa. Sa ganyan ay hindi tayo dihado, patas ang laban. Yan, ngigalagi.
Damdaming Makabayan.